Ayan o, yung kadate ko si Ate Mar. Naka-red ako, red na red.
Ito yung food namin guys, oh. Ako yung lamb na may ano, feta, feta. Tapos yan kay ate, spare ribs.
Thank you, Lord. Bless mo ang aming pagkain. Iba mo pala dito. Salamat sa pagpapala mo.
Ito kay Ate Mar, spare ribs.
Thank you for everything.
Tapos yan kay Janine, oyster.
Thank you, Lord.
Ayan guys, nandito kami sa Blumengarten. Kasama ko sila ate.
Hi.
Ayan.
Ba't pa nakamask pa tayo pa
Welcome to my vlog again. Kakatapos namin kumain kanina sa restaurant. Nakita niyo naman. So, ayan. Sarap ng araw, oh.
Hindi ako mapag-vlog kasi lumobat ako.
So, bale, diretso kami dito.
No, kayang di ima.
Ayan. Ito yung pwedeng inumin na tubig, oh. Pag nauhaw ka. Ayan. Tapos, malawang ito siguro mga ano, mga ten hectares siguro. Ayan.
No. Well, whatever.
So, ikutin natin to hanggang doon sa ano dulo. Newfound garden, guys. Maraming klaseng ano, mga herbs, mga pang ano, pangsahog sa mga niluluto. Ito. Pwede kang upo-upo dito, palipas ng oras. Yan. Ayan, oh, kinakasal. Sana all kinasal. Ayun, tapos na. Ito guys, oh, may gazebo sa gitna. Bango ng halaman. Malapit ng ano kasi pa-winter na dito sa amin.
So sa gitna ng ano guys, may restaurant, pwede kang uminom. Yan. Palamig. Habang naglalakad-lakad, kain-kain. Ito dito yung mga greenhouses. Ayan oh. Hanggang dun. Greenhouses hanggang dun oh. Dun sa dulo. Tapos ganito kahaba. Ayan oh. Ganyan kahaba. Mahaba siya oh. So dyan sila nagtatanim ng mga gulay-gulay para all year round may mga supply kami sa palengke. Ayan guys, uh, tingnan natin yung lake. So dito, titingnan natin dito kasi may merong lake guys. Ayan ah. Ito meron siyang ano, small bridge. Tapos pwede kang, ayan. Ayan. May ibon siya dyan oh. May maliit na ibon. Ayan oh. Ayan. Ito yung small bridge. May mga ibon-ibon siya. Oh. May maliit na ano dito guys oh. Na parang pool. Tapos merong ano dyan oh. Parang cave. Ayan. Tapos yung may malaking pinagputulan ng kahoy dyan oh. Patay na siya talaga. Ayan.
Lugnak na.
Ito.
Eh, i-video mo sa lugnak.
Ayan. Ganda. Ito oh.
Na-save na mo.
Merong tamarind. Ayan oh. Hindi pa namumunga.
Malapit nang mamunga.
<laughs> Parang tamarind siya.
Ayan na, eh.
Ayan na yung buwa.
Tapos merong ano, yung nganga. Ayan oh, may bunga.
Aba, nga data.
Ayan.
Galing. Kasi mga ganyan-ganyan, oh. Para sa, parang ano, sa Morocco or Saudi Arabia.
Madi, nasa
Mga dates.
Ngamin na dito yan.
Ito naman yung parang fern na kahoy. Yan, oh. Pero malaki siya, mataas. Fern talaga yung itsura ng ano, dahon. Ano meron dito? Mga halaman. Yan, no. Yung parang yung halaman sa Pilipinas.
Halaman sa probinsya.
Sa probinsya. Ayan, no.
Mami, mami, nito. Sa bayabas na ito.
Guys, meron pa ito. Ano bang tawag dito sa atin? Yung nakakasugat.
Tanglad. Ay, hango, tanglad.
Ayan, no. Ang dami. Ayan. Meron din pala dito sa Europe. Kalain mo yun. Oh, meron pang ano guys, oh, kariskis. Bunga ng kariskis. Yan, oh. Oh. Posible hindi kariskis yan. Oh, marami to sa atin. Yan.
Correct.
Dito lang matatagpuan sa ano, Austria, Vienna. Ito, parang ano, oh, parang beach.
Uy, may ano. Para kang nasa beach.
So yung location ko guys, yung napapaligiran ng mga ano, mga sagingan. Ang dami, oh. Mga saging. Pero wala siyang bunga. Nakaka-excite lang. Pwede akong pupo-upo dyan na may mga ano, upuan. Ayan, oh. Tapos merong ano dito, parang well. Pwede kayo mag-swimming dyan. Medyo malalim din. Tapos dito, meron silang mga may ibon sa loob, oh. Ayan, oh. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon yan. Ayan guys.
So dun guys, nagtatapos ang aming garden tour dito sa twenty-two District. Ayan, kasama ko si ano, si Kuya. Bising-bising kumakain. Sana guys nag-enjoy kayo. Speaking of uh, lamb, yan ang kinain ko kanina sa restaurant guys. Ayan, thank you, thank you so much guys. Sana mag-ingat pa rin kayo dahil uh, paparami na naman ang mga COVID cases, lalo na dito sa Austria, araw-araw dumadami yung mga ano, cases dito. So, may possibility na mag-second lockdown tayo. So, thank you guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking tour dito sa garden. Yan. Bye!